P D P Laban Straight, P D P Laban Straight, P D P Laban Straight, P D P Laban. Bondoc, Bato, Bong Go, Hinlo, Mata, Marcoleta, Lambino, Rodriguez, Salvador, Quiboloy sa Senado. Bondoc, Bato, Bong Go, Hinlo, Mata, Marcoleta, Lambino, Rodriguez, Salvador, Quiboloy sa Senado. Duterte Straight, P D P Laban Straight, P D P Laban Straight, P D P Laban Straight, P D P Laban. P D P Laban Straight, P D P Laban Straight, P D P Laban Straight, P D P Laban.
Um, pina-finalize na lang namin yung schedule namin after May six. At uh, matatapos na kami by May nine, Friday. Yung May ten reserved na yon para sa mga emergency requests. And then um, May eleven, Sunday, merong Solidarity Mass uh, for um, honest, orderly, and peaceful elections uh, sa Davao City. So yun na yung last activity.
Pero ma'am, di ba nag-commit kayo, ma'am, na you will be there for the, nung pinasummon kayo ng N B I?
Yes, oo. Kasama na sa schedule namin yun.
Ah, so break kayo ng May eight to, to, to be there po for the B I.
Uh, yung schedule namin sa N B I na sinulat nila, uh, sa subpoena nila is May nine and May sixteen. And then nag-usap kami ng lawyers. Um, napag, uh, napag, napag-usapan namin na May nine pupunta para mag-oath doon sa counter affidavit.
Ah, okay. Ma'am, how confident are you, ma'am? Given the limited time, tas hindi pa kayo nakaka-join mismo talaga sa mga candidates. You have your own lakad, P D P has its own. How confident are you po that you'll be able to have the Duterte?
Ah, well, as with any elections, no, um, hindi namin alam kung uh, ano talaga yung uh, results. Uh, but so far, kung basihan lang naman natin yung reception o pagtanggap ng mga tao sa mga senator candidates ng uh, Duterte ng P D P, um, okay naman.
Mm-mm.
I think we have uh, more than a majority support. But syempre, um, meron din kaming concerns uh, sa dayaan at uh, meron din kaming concerns uh, sa yung vote buying kasi naririnig namin ngayon na yung mga local candidates ng administration ay meron daw mga TUPAD and A I C S and uh, AKAP uh, budget na pinamimigay. In fact, uh, dito sa Zamboanga City, ang balibal ang balibalita ay uh, four times a day namimigay ng AKAP.
Okay. Ma'am, actually, ma'am, Comelec mismo ang nagsabi, yung pinakarampat daw talaga ngayon ng forma ng vote buying is through mga ayuda. A I C S, TUPAD.
Wala kayong balak, uh, any action about that sa mga ginagawa nilang form of vote buying through that uh, ayuda?
Uh, kakausapin namin uh, yung partido ng P D P, no, with regard to sa abuse ng A K A P at A I C S. Pero ang unang-una kasi nito ay binigyan sila ng exemption ng uh, COMELEC. Ang D S W D ay binigyan ng exemption sa mga ayuda programs nila.
Mm, opo, ma'am. Mm-mm.
So, lumalabas na parang ang uh, legal vote buying ang nangyayari ngayon.
Alright. Ma'am, um, kahapon tinanong na namin kayo nito pero yung about pa rin doon sa ginawang political attack sa inyong family, any latest on that, ma'am? Dahil doon sa pagpa-file po ng complaint kay Congressman Pulong?
Ah, yeah.
Nakausap niyo na po siya?
Ah, hindi, hindi ko pa nakausap pa si Congressman na uh, Pulong Duterte, pero uh, as I said yesterday, uh, masyadong klaro yung pattern ng administration na kapag meron silang kapalpakan ay nililihis nila ang issue at yung storya doon sa papunta sa pag-atake sa kalaban nila sa politika.
Alright. Ma'am, um, ngayon ba, like, ilang percent na kayo na sure for the twenty twenty-eight, ma'am? Ang daming klamo ng tao.
Um,
You see that wherever you go, ma'am.
yes, oo. Uh, nakikita ko yung panawagan ng mga tao. At uh, hindi ko lang yan nakita ngayon, nakita ko din yan <laughs> noong twenty twenty-two.
Even before. Ah, yes.
Um, nakita ko din yan noong twenty nineteen. Um, uh, nandyan pa rin. Uh, naiintindihan ko yung uh, kagustuhan nila, pero malapit naman na ang end of twenty twenty-six at yun yung binigay sa akin na deadline ng uh, mga campaigners para mag-announce kung tatakbo ba talaga o hindi.
Sorry for asking this, V P. Kung sa percentage, like how many percent are you now inclined to, to run for twenty twenty-eight?
Siyamnapu't siyam na porsyento ng mga nakatatanda ay permanenteng bulag dahil hindi nila alam ito ng maaga.
twenty twenty-eight.
Um, hindi ko talaga uh, masagot iyan. Subukan natin pagkatapos ng eleksyon. Uh, pagkatapos namin mag-assess uh, sa nangyari na eleksyon, na midterm elections, yung kampanya namin, yung ginagawa uh, ng administration, yung rampant uh, vote buying the, through government uh, programs. So, kailangan namin tingnan at i-assess. Kasi ang concern talaga natin ay kailangan uh, kapag tumakbo, nanalo. Because otherwise, ma-frustrate yung gusto natin gawin para sa bayan.
Mm-mm. Ma'am, yung bang result ng election ngayong twenty twenty-five, will it matter sa magiging decision niyo po sa twenty twenty-eight?
Ay, hindi naman.
Ah, alright.
Oo. Pero we need to uh, think of a strategy uh, para sa susunod na election. And itong twenty twenty-five uh, election ang pinaka uh, malapit na election sa twenty twenty-eight na pwedeng pag-aralan.
Kikit, opo. Alright. Ma'am, recently may mga napailan po ng reklamo si Senator Imee. May mga secretaries, may mga P N P officials, but you think meron pang mas mataas na dapat managot doon sa nangyari po na pag-kidnap po kay P R R D?
Oo, uh, dapat talaga manang- managot ang Pangulo ng Pilipinas because he allowed foreign uh, foreign entity, a foreign organization uh, to uh, interfere with our national sovereignty.
So, hanggang siya dapat makasuhan.
Opo, kasi hindi naman mangyayari lahat yon kung walang approval ng uh, Pangulo. Yung uh, tinatawag natin na rendition, no, yung uh, pagkidnap o pagkuha ng isang citizen sa loob ng bayan niya at dalhin siya sa isang foreign jurisdiction para ipakulong uh, doon. Hindi mangyayari yan kung walang approval ng uh, President. Malabo na gumalaw ang mga departments uh, ng kanya-kanya lang unless incapacitated na talaga yung uh, president natin na hindi na talaga din niya alam kung anong nangyayari sa bayan. Which also shows a pattern as well uh, from previous statements of uh, the president. Uh, tulad na lang noong um, raid o occupation ng P N P sa K O J C na hindi niya alam kung ano nangyayari doon sa loob at uh, mga iba pa niyang mga statements na it doesn't make sense anymore.
Okay, ma'am, the impeachment, the hearing on E J K, sa confidential fund mo, and a lot more. Sa tingin mo, meron ka pang aasahan na pwedeng gawin nila sa inyo, ma'am? You know, really yung, to, to, parang they will exhaust everything really to put the Dutertes down. Are you expecting more, ma'am? Uh, uh, after the impeachment, arrest of P R R D, this complaint, uh, you think, are there more? Are you expecting more, V P?
Uh, yes, oo. Kasi, you know, um, desperate people, they can think of uh, the worst things to do. No? So, oo, naisip ko yan na hindi talaga titigil hanggang hindi ako makulong or mamatay. Yun na lang naman talaga ang dalawang hindi pa nila nagagawa sa ngayon.
Yun na nga, ma'am, despite yung risk sa'yo, parang tuloy pa rin ang ikot mo, ma'am, <laughs> kahit saan.
Ah, well, yes, kasi kailangan ko kailangan ko talaga umikot para ipaintindi sa ating mga kababayan yung tatlo na sinabi, sinasabi ko lagi. Eh, sabi ko, marami sa Mga mali na nakikita natin sa ating mga komunidad ngayon ay dahil din sa maling ugali natin sa pagpili ng ating leader.
Alright. Ma'am, sige lang sa iyo kay about kay Cong Pulong lang. Do you see any any hand of local politics in Davao dito sa pagsasampa sa kanya, ma'am? Sa tingin mo, meron din bang hand dito ang local politics, ma'am?
Ah, sa palagay ko wala. Ah, palagay ko ah, walang ah, kinalaman yung mga candidates ni Marcos ah, sa Davao City sa pag-file ng case.
National talaga to, admin talaga.
Ah, this is purely ah, Philippine National Police at ah, C I D G. Kasi hindi naman ang nagko-control ng mga candidates ni Pangulong Marcos doon ah, sa Davao City ay hindi naman sila eh. Sila ang kinokontrol, ah, si Nograles, ah, si si Al-Ad, ah, si Lopez, ah, si Campos, sila yung kinokontrol ng national ah, at gustong isa yon sa mga strategy ah, ng national na pabagsakin yung pamilya namin.
I'm sorry, have you seen the video? It's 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 viral already on social media. Have you seen it, ma'am?
Um, I've seen a portion of the video. Ah, hindi ko na nakita yung buong ah, video. At ah, actually, para sa akin, okay ito na lumabas siya bago ang eleksyon para yung mga um, botante nakakapag-desisyon sila ng maayos uh, kung sino yung pipiliin nila. Kasi balik na naman din tayo dito doon sa aking lecture, no?
Galing.
Voters education ko. So, maganda nang lumabas siya ngayon para nakakapag-desisyon na ang mga botante, sino ba talaga ang pipiliin uh, na kandidato.
Hindi kapani-paniwala na siyam na milyong Pilipino ang naibsan sa patuloy na pananakit na dulot.
Sino ba talaga ang pipiliin uh, na kandidato. At, um, well, yes, as I said, um, yun yung good thing about it. Pero, it's really a uh, political attack.
Tsaka kahit damaging siya, ma'am, kay Cong Pulong, still okay with you para people will have choice this election?
Oh, yes. Oo. Um, lahat naman ng atake nila sa amin can be taken care of by lawyers. Eh. Yung kay uh, P R D sa I C C, uh, mayroong mga abogado doon. Yung impeachment ko at mga ibang cases ko na, pina, na iniimbestigahan nila, merong mga abogado doon. Yung kay uh, Cong Pulong, dahil it's a, it's a complaint, uh, meron ding abogado na mag, mag-handle doon. So, yun. Um, clearly, atake lang talaga siya uh, para sa paninira and as I said, para pabagsakin yung kalaban nila sa uh, politika. But uh, still, Kung if we look at the bright side of things, uh, buti na yung lumabas siya ngayon para yung mga tao, uh, informed decision yung pagpili nila ng kandidato nila.
Last, ma'am, if there's one thing you'd like to tell to the administration or to President Marcos directly, what, what would you like to tell him, ma'am? I mean, I mean, it's obvious, ma'am.
Eh,
I mean, what's ibig sabihin mo? If, if there's yeah.
so, I mean, kung meron man ako sasabihin sa kanya, ang problema kasi si Claire Castro lang din kasi ang sasagot sa akin eh. Hindi rin naman ng Pangulo yung sasagot. Pero kung meron akong gustong sabihin sa administrasyon ay hindi nila mababawi yung kakulangan o kawalan nila ng proyekto, ng programa, at uh, ng mga plano para sa kaunlaran ng ating bayan. Hindi nila mababawi yon by attacking their uh, political enemies. Kasi nararamdaman ng mga tao yung gutom, yung kahirapan, at lahat na na problema ng bayan. Hindi naman gusto ng mga tao na atakihin uh, nila yung kalaban nila sa politika. Ang gusto makita ng mga tao ay development projects at uh, kapayapaan at kaunlaran. So kahit anong atake nila sa amin, hindi pa rin babango yung administrasyon at hindi pa rin makikita yung sinasabi nilang bagong Pilipinas kasi hindi siya nararamdaman at makikita ng tao bayan.
Promise, totoong last na to, ma'am.
So na.
Ma'am, oh, promise, totoong last. Ma'am, noong twenty nineteen, grabe ang clamor ng tao. You, you, you parang, sorry for, due to uh, appropriate word to use, you disappointed them. Maraming frustrated kasi hindi kayo tumakbo. In fact, nasisi pa nga kayo for what whatever we are experiencing now because you did not run. This time ba, ma'am, we don't want, are we going to see that scenario again? Or kahit pa paano naman, mas nakakakita yung tao ng pag-asa na yung call nila, yung panawagan nila sa iyo, yung clamor, pakiusap to run for twenty twenty.
Kung, kung ang, ang, kung ang decision making lang naman ay uh, para sa bayan lahat, wala namang problema. Ang problema kasi is that sa isang eleksyon, madami kasing factors. Hindi lang yung kagustuhan ng isang kandidato, nandyan din yung factors ng uh, pondo, machinery, at lahat na. Yes, nakita natin na pwedeng walang ganyan ang isang kandidato noong twenty sixteen kay President uh, Duterte.
Yes.
Pero iba kasi yung situation noong twenty sixteen at iba yung uh, sitwasyon ngayon. Mas matindi yung laban ngayon. Kasi mas demonyo.